May mga teenager.
Lumbas sa tambak ng masarap na pagkain nakaharap sa'yo.
Ang galing. Pero paano kung marami kang...
Tama? Hindi masarap na pagkain nakaharap sa'yo. Ngayon, iyon ay...
Ibang usapan. Hindi makakapili ang aming grupo ng ihahain sa kanila ngayon.
Magiging interesante ito.
Stig! Ang marshmallow ang pinakamahusay!
Sangayon, magandang simula ito. Kayo na ang magsalita para sa sarili niyo. Isang maliit na marshmallow.
Mayroon lang ako.
Pero alam ko kung paano ito kainin.
Ano?
Lahat ay mahilig sa inihaw na marshmallow. Kaya gagawa ako ng isa para sa sarili ko. Pero hindi ako titigil doon. Oh, hindi.
Gagamitin ko ito para sa mga ito.
Yan ay dip. Cookies.
Masaya ito! Tara na!
Doublehin ito. Hindi ko kailangan ng marami para maging masaya.
Gusto mong makipagpalitan?
Kasunduan.
Ang astig. Ito ay talagang maganda.
Sige, ngayon ihahalo ko na ito sa tsokolate. Kailangan ko lang ng ilang patak ng maanghang na Tabasco para gawin ito. Ano? Bakit?
Makikita mo.
Nilalagnat siya.
Ang kantang ito. Smellos?
Kalma lang, kontrolado ang lahat.
At ngayon meron akong perpektong dip. Hoy ma, hintayin mo. O sige. Teka lang kung kulang ang klaks niya. Um, anong ginagawa mo? Huwag mo akong itulak. <laughs> Pasensya na. Um, magpapalit ka ba? Ayos lang sa akin. Magaling. Makakain ko ang mga ground crackers na nabalot sa natutunaw at masarap na marshmallow. Ang dami mong mayroon. Sapat para maibahagi sa akin. Pasensya na. Napakabastos naman nun, Ethan. Gagawa ako ng isa pang dessert. Gumagawa siya ng isa pang masarap na putahe.
Ano? Gising ka pa ba?
Sa tingin ko, tapos na ako sa mga dips. Paano naman ang inumin? At magdadagdag ako ng iba't ibang matatamis? Ikaw ay henyo. Okay, ang mga strawberries at mga M and M's ay babagay ng maayos.
Hindi ko alam.
At huli, ngunit hindi pinakakaunti, kaunting whipped cream.
Mukhang maganda. Nangingilo na ako dito. Subukan ko.
Mahal kita.
Hindi ako. Gusto ko rin. Mga kamay pabalik. Wala kayong makukuha.
Paalam, paalam, paalam!
Doritos. Panalo. Oh, tingnan mo itong bag. Ang laki. Hindi katulad ng ang cool nito. Sayang naman. Kumakain ako. Sarap. Hindi ko na rin mahintay pero magdadagdag ako ng Tabasco.
Ikaw ang kumuha nito.
Grabe, ang daming hot sauce niyan. Alam ko, pero ganyan ko gusto. Hindi ako tinatakot ng Tabasco.
Ang tapang niya! Ano?
I iyon ang isang salita para dyan. Pero hindi lang iyon. Pwede ko ring isawsaw ang chips sa mas maraming sarsa.
Ah?
Sa tingin ko, sulit subukan.
Ano na ngayon? Hindi na ba ito apoy? Ano ba yan?
Kailangan ko ng kasabay nito.
Ganyan ang mapapala mo sa pagnanakaw ng pagkain ko?
Hindi ito nakakatulong. Kailangan ko ng
Mabilis yon. Wala ako dito, pero oo.
Ibigay mo sa akin agad. Maanghang din ito. Bakit mo ito kinakain?
Kaya ko itong tiisin. Julia, handa ka na ba?
Hi.
Oo, pero hindi gaanong marami ang makakain.
Ano? Nagbibiro ka ba? Problema lang ito.
Salamat.
Tumingin ako? Tumingin ako?
Patay pagkatapos ng lahat.
Hindi ko alam.
Ang mga balakang dito ay...
Mapupuno na ako? Sige na!
Miss? Pagkatapos...
Ngayon, ang bahagi natin ay...
Medyo malungkot. Ah...
Talaga? Hindi eh. Oh, ikaw.
Pakwan ay mahusay, syempre. Pero mas lalo na kapag marami ka nito.
Gaya ng ginagawa ko? Ibig mong sabihin?
Seryoso, Gargamel.
Gacho nito!
Ano?
Maaring mas malaki ito, pero hindi ibig sabihin na hindi kasing sarap ang akin.
Mm-mm.
Tagapagligtas ng multo.
Okay. Ang pagkain lang ng prutas ay nakaka-boring, kaya...
Anong ginagawa? Talagang hindi mo ito iiwan.
Ako ay pag... Kailangan kong makarating sa loob at mash ito ng maigi para pwede ko itong inumin. Charlotte, ikaw na lang siya. Ang Kirk, gagamitin ko ang kutsara upang makuha ang masarap na bahagi.
Ang sarap nito at talagang makatas din.
Hmm.
Maganda. Wow.
Ang ganda nito. Hindi lang yung turn mo on Oradon, kahanga-hanga talaga. At ngayon, sa tingin ko magbubuhos ako ng napakaraming soda. At sa tulong nito, gagawa ako ng inumin na kakaiba.
Walang sobrang dami pagdating sa pop, tama ba?
Wow. Inggit na inggit ako, Mansala. Masaya akong lulunukin yan. Yan ang eksakto kong gagawin. Talagang mahiwaga ito. Handa na kaming sumama. Ay, hindi, hindi mo yan gagawin. Hindi ko ibabahagi kahit isang patak nito. Ah, nakakatakot.
Ano?
Ah, sa tingin ko makakatulong sa kanya ang ilang Mentos. Ah, magandang ideya. Ha? Unsa ginawa mo, malagkit na ako ngayon at halos hindi ko nasimot ang inumin? Ah...
No sauce. It's not makkelijk ng garba.
Ano?
Ano, isas panoodam haming kutsara, pero sa tingin ko tama lang lahat. Pati na rin ang sukat ng aking garapon at ang aking kutsara. Masaya ako ng husto. Nakikita mo kung gaano karaming Nutella ang aking...
Ano?
Oh, wow! Oh, ito na sa magandang buhay. Paano kung magpalitan tayo? Sobrang laki nito para sa akin. Hindi, hindi. Walang palitan. Laban iyan sa mga patakaran.
Hindi ito matalino.
Saan ng magawa mo? Like, kailan bawal ang pagpapalit? Paano mo nagawa ito, Ethan? Wala nang magagawa kundi kumain ng ganito.
Alam ko, pero sobrang saya talagang panoorin.
Ang pagkain gamit sa aking mga diary ay hindi rin maganda. Kahit sa kabila ng masarap na lasa.
Ito.
Tama ka. Hindi ko rin papayagan ito.
Sir Pro
Nako, napakadaling balikan yon. Charlotte, iminumungkahi kong itali na natin si Ethan ngayon.
Sa ngayon ako ng isang daan porsyento. Sino ang kailangang maging ganito kalupit, mga babae? Hindi namin makakalimutan ang bibig mo. Mas mabuti iyan.
Dapat subukan.
Masisiyahan kami sa Nutella mo.
Bubble gum. Ito ay kahanga-hanga. Ang dami kong ganito!
Mo ay hindi man lang maikumpara.
Kaya ibahagi.
Mangarap ka lang. Akin lang ito.
Sige, sisimulan ko na. Pero kailangan ko munang buksan lahat ng mga pack ko.
Bakit? Ano nangyari? Ka sa akin?
Sige.
Pasensya na. Hindi ko sinasadya.
Wow! Sabihin mo sa akin!
Mag-ingat ka! Masakit yun!
Oops! Kasalanan ko. Ako ang may pinakamalaking role. Ito rin ang pinakamasarap.
Um, um, na mukhang bari ng tao ko.
Nasa alapapa ko.
Ibig sabihin?
Darating din ako dyan agad.
Pero gusto ko pa ring subukan ng sayo.
Ano ang big pussy hintit?
Hindi!
Namatay siya.
Bueno. Ano?
Narinig ko!
Ubos na ako. Mangunguha ako kay Ethan. Malaking pagkakamali, Julia. Sa tingin ko tumigil ako noon. Huwag mo akong duraan.
Hoy!
Huwag magbayad.
Ginawa niya rin sa akin. Ayaw mo ng mabuting asal.
Magsimulang mag-move on. Dapat naghahanda ka na para sa bula na palabasin ko.
Ay, hindi. Tatakpan tayo lahat nito. At pagkatapos ay sasabog. Kailangan itong mapigilan. Ang mga kunot ko.
Aminin mo, masaya yon.
Sobra! Three rounds to let. Sa palagay no smart ang ligtas na sabihin na ang isang grupo ay karapat-dapat sa sampo mula sa sampo para sa kanilang mga pagtatanghal. Kung nais mong makakita ng higit pa sa pinakanakakatawa,
Mama Nut na iyong channel.